Okay, magandang magandang araw po muli mga minamahal natin mga kaibigan, mga kapatid, mga subscribers, followers po ng ating Solid Rock Ministry Lesson Review. Kami po yung muling nagagalak na kayo ay aming makasama sa araw na ito. Sa muli po nating pag-aaral ng ating lesson, tayo po ngayon nasa ikalima ng bahagi, lima na pong topic, ang mga bansa sa ikalawang bahagi. Subalit, kagaya po ng ating nakagawian, atin po munang bibigyan ng pansin at ating babatiin ang mga pangalang ito. Lucia Ocampo, Marian Olpina, Jose Tanay, Ronel Castillo, Rolando Luna, Marlon Magsayo, Aida Almasco, Ares Pop, Miles Orpia, Bern Fronda, Francisca Sosa, Edwin Ricalde, Ann Reyes, Nestor Mariano, Rosana Elcano, Romeo Tejada, Lirio Reyes, Leonardo Prediquela, Noel Bombeo, and Julie B. Shermy Historillo, Maria Cecilia Lopez, Emilio de la Cruz Jr., Rowel Tabotabo, Laura May Oreta, mga bago po ito, mga taga-survivor natin ito, Lord Dagus, Renz Romero, Edwin Peras, Lloyda Filipina, Mirna Medina, mga pa-safety, Johnny Tiason, Freddy Gallardo, Clarizel Quezon, Leody Abinido, Lea Santos, Jeremias Corpus, Maria Bacan, Christian Edison, Marte, Romel Sierra, Josephine Foras, Edwin Gonzalez, Ezekiel Bobiles, at Marilyn Ligaspi. At kagaya po ng aking nabanggit, tayo po ngayon ay nasa ikalimang topic. Subalit bago po tayo magpatuloy, atin po munang hilingin ang patnubay ng ating Panginoong Jesus. O Diyos ko pong makapangyarihan sa lahat sa araw po ito, muli po kami mag-usap-usap at talakay ng inyong mga banal na salita. Amin po hinihiling sa inyo ang inyong pong pagpatnubay. Buksan po ang aming isipan, pagdiyan ng kanso, at ito po aming maunawaan. Pagpatawad mo ang iyong pagtutulad po yung nauni sa Panginoon Jesus. Ang ating pong talatang sa uluhin ay ating matatagpuan sa Awit 46:10. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos, ako ay mamumuno sa mga bansa, ako ay mamumuno sa lupa. May mga tao na nagsasabi, pinapanukala talaga ng Diyos na ang tao ay magkasala upang kanyang maipakita ang kanyang dakilang pag-ibig sa pamamagitan ng pagkamatay ni Kristo doon sa krus. Napakamapanganib na paniniwala po ito. Kailanman hindi inibig ng Diyos na ang tao ay magkasala. Maging si Satanas man, ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga aral mula sa kanyang mga nilikha, ang karunungan at kadakilaan ng kabutihan at pagmamahal ng Diyos ang mahayag. Sa aklat ni Daniel ay inihayag ng Diyos ang patuloy na pagbagsak ng pamamahala ng tao. Ito ay tulad sa tubig na walang matibay na pundasyon. Ang paglubog ay tiyak. Subalit ang malungkot, pilit na pilit na nais ng taong patunayan na tayo'y aangat ng aangat sa pagpasok sa lumalagong kaalaman. Subalit ang kasaysayan ang naghahayag ng kabaligtaran. Habang lumalago ang kaalaman, lumalago ang kasamaan at ang kahirapan, kaya't ang Diyos ay nananawagan ng panunumbalik sa Kanya.
No.
Narito po ang mga katanungan na ating pong pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, ano ang unang utos ng Diyos at ano ang kahalagahan nito? Number 2, papaano inilalarawan sa propesiya ang patuloy na pagguho ng kalagayan ng mga kaharian? Number 3, papaano inilalarawan sa Daniel 7:1-3? Number 4, ano ba ang kinakatawanan ng tubig sa propesiya? And number 5, paano naman inilalarawan ang gawaing dapat gampanan ng bayan ng Diyos? Balik po tayo sa question number 1, ano ang utos ng Diyos at ano ang kahalagahan dito?
Alright, magandang magandang araw po at maraming salamat kay Kuya Eli at Ate Ems Ballesteros na tayo ngayon ay dito sa kanilang tahanan na makakapag-taping sapagkat kagaya po ng ating nabanggit ng mga nakaraan, tayo po naman ay abala sa mga gawain sa iba't ibang dako. So andito po tayo ngayon sa Santo Domingo. Ngayon, patuloy po natin ang ating pag-aaral at ating pong babasahin dyan sa Genesis 2, 16 at 17. Ano ba ang sinasabi?
At iniutos ng Panginoon Diyos sa lalaki na sinabi sa lahat ng punong kahoy sa halamanan, ay makakakain ka ng may kalayaan datapwat sa kahoy ng pagkakakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyon ay walang pagsalang mamamatay ka.
So dito po, sinasabi ng ating Panginoon na malayang makakakain sila mula sa lahat ng bunga ng punong kahoy, maliban sa isa, yung pagkakilala ng mabuti at masama. Ano bang masama doon sa kumain ka ng magdadala sa iyo sa pagkakilala, magdadala sa iyo ng karunungan patungkol sa mabuti at kung ano ang masama? Subalit mga minamahal, kapag ka ating po pinag-aralan mabuti ang salitang ginamit dito doon sa makilala ay mula sa salitang yada. At ito po ang ginamit doon sa nung sinasabing makilala ni Adan ang kanyang asawa.
Kanyang naiyada. Ibig sabihin, nagkaroon ng malapitang koneksyon, nagkaroon ng malapitang pagsasama. At ayaw ng Panginoon na tayo ay both ma-experience natin yung mabuti at yung masama. Ang ibig ng Panginoon, ang ibigay sa atin ay pawang kabutihan lamang. Ayaw niya na may kasamaan na tayo'y mararanasan na ating magiging eksperyensya. Kaya ang wika, huwag kayong kakain ito. At ito po ay isa ring nagpapahayag ng marapat na ang Diyos ang ating pagkatiwalaan, ang Diyos ang marapat nating sundin, hindi yung ating sarili. So dito po ay ang pinag-uusapan dito ay hindi lang basta yung pagkain, kundi sino ba talaga ang dapat na pagkatiwalaan, sino ba talaga ang dapat na mamuno sa ating buhay. Tayo ba sa ating sarili ay maaaring maging independente mula sa Diyos? O mahalaga na tayo ay parating nakakonekta sa ating Panginoong Diyos? Ito po ang pinag-uusapan dito.
Okay po. At ngayon naman po sa ating pangalawang tanong, papaano inilalarawan sa propesiya ang patuloy na pagguho ng kalagayan ng mga kaharian?
Alright. Titingnan po natin ano, sa Daniel 2:31 hanggang 35, ano ba ang sinasabi?
Ikaw, O Hari, nakakita at narito ang isang malaking larawan. Ang larawang ito ng makapangyarihan at ang kanyang kakinangan ay mainam, ay tumayo sa harap mo at sa anyo niya ay kakilakilabot, at ang anyo niya ay kakilakilabot. Tungkol sa larawang ito, ang kanyang ulo ay dalisay na ginto, ang kanyang dibdib, at ang kanyang mga bisig ay pilak, ang kanyang tiyan at ang kanyang mga hita ay tanso, ang kanyang mga binti ay bakal, ang kanyang mga paa ay isang bahagi ng bakal, at isang bahagi ay putik na luto. Iyong tinitingnan hanggang sa may natibag na isang bato, hindi ng mga kamay na tumama sa larawan sa kanyang mga paang bakal at putik na luto at mga yaoy binasag. Nang magkagayoy ang bakal, ang putik na luto, ang tanso, ang pilak at ang ginto ay nagkaputol-putol at na nagkasama-sama at naging parang dayami sa mga giikan sa tag-araw at tinangay ng hangin na walang dakong kasumpungan sa mga yaon. At ang bato na tumama sa larawan ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa.
So dito po ay nilalarawan kung papaano ang mangyayari kapag ka ang tao ang ating pinili na maghari sa ating buhay. Yung mga Israelita naging matigas ang kanilang mga ulo. Sa halip na sila'y pinapangunahan ng Panginoong Diyos, humiling sila ng isang hari. At ipinaliwanag ng Panginoon kung ano ang gagawin ng isang hari. At dito ipinaparanas ng Panginoon Sa kanyang bayan kung ano ang mangyayari kapag ka talagang tayo ay pumili na ang tao ang siyang mamuno sa atin. Sa halip na kagaya ng sinasabi ng sangkatauhan na tayo ay dumarating na sa age of reason, tayo ay nagiging advanced na sa ating technology, nagiging advanced sa ating kaalaman, iniisip ng tao na magiging mas maayos ang ating buhay. Subalit, maliwanag ang sinasabi ng banal na kasulatan kapag tayo nagtiwala sa pamamahala ng tao, magmula sa ginto, ayan ay babagsak ng babagsak hanggang sa maging putik. Ano po? So makikita natin ang kalagayan ng pamamahala ng tao na tinatanggihan na ayaw sana ng Diyos. Subalit tinatanggihan ng tao na ang Diyos ang mamuno, mamahala sa kanilang mga buhay. Mula sa pagiging ulong ginto ay tutungo sa pagiging putik at bakal na pinaghalo. At sinasabi pa riyan, magkakaroon ng digmaan bansa laban sa bansa. Hindi magkakaisa. Sinasabi riyan, noong una, iniisip nila na magkakaroon ng pagkakaisa sapagkat tayo ngayon ay advanced na sa pagkaunawa, mga educated na wika nila at we are learned already. Subalit habang lumalago ang kaalaman ng tao, lalo namang lumalago ang kasamaan at lalo namang hindi nagkakaisa, sa halip na magkaisa ay lalong nagkakawatak-watak at patuloy na nagdidigmaan hanggang sa dumating ang ating Panginoon. Sabi ng Panginoong Hesukristo, makakarinig kayo ng digmaan sapagkat ang bansa'y babangon, bansa laban sa bansa. At nakikita po natin yan sa ating kasalukuyang kalagayan. Talagang nagkakahati-hati sa halip na magkaisa, nagkakawatak-watak. Ang China, nagkaroon ng Taiwan. Yung Russia, may Ukraine. Yung Korea, may South, may North. Ano po? So, marami. Kahit dito sa atin sa Pilipinas, nung minsan ay ibig nang ihiwalay ang Mindanao. So makita po ninyo na sa halip na magkaisa, nagkakawatak-watak. Makita natin sa kampanyahan, unity. Pero ngayon, nasaan yung sinasabing unity? Away team ang nangyayari.
Okay, sa atin pong tanong number 3, paano inilalarawan sa Daniel 7:1-3 ang mangyayari?
Sige, atin po basahin sa Daniel 7, 1 hanggang 3.
Nang unang taon ni Belshazzar na hari sa Babylonia ay nagtaglay si Daniel ng isang panaginip at mga pangitain ng kanyang ulo sa kanyang higaan nang magkagayoy kanyang isinulat ang panaginip na isinaysay ang kabuuan ng mga bagay.
Si Daniel ay nagsalita at nagsabi, may nakita ako sa aking pangitain sa kinagabihan at narito ang apat na hangin ng langit ay nagsisihihip sa malaking dagat. At apat na malaking hayop ang magkakaiba ay nagsiahon mula sa dagat.
So, dito po ay inilalarawan na nakita ni Daniel kung papaano ang hangin ay umiihip sa dagat. Kapag ating pong pinag-aralan sa banal na kasulatan yung patungkol sa mga tubig o kaya'y sa dagat, ay ito po ay naghahayag patungkol sa gobyerno o pamamahala ng tao. Tingnan po natin, maaari po ninyong makita yan sa Awit 65, 5 hanggang 8, at ganun din po sa Isaias 17, 12 at 13, at sa Jeremias 46, 7 at 8. Dito po ay ipinapakita na yung tubig ay nangangahulugan ng sangkatauhan, sangkatauhan na kung saan namamahala yung mga tao sa kanilang sarili. Babangon po ang iba't ibang mga hayop na nagsisimbolo sa kapangyarihan, ano po? Na ito ay naglalaban-laban. So, ibig sabihin po, magiging magulo yung kalagayan natin habang tayo ay umaasa sa kapangyarihan nagbubuhat sa mga tao. Kapag minsan magandang pakinggan yung sinasabing democracy, sapagkat ang wika nila, the voice of the people is the voice of God. Subalit maliwanag po sa banal na kasulatan na malimit kapag ka ang tinig ng tao ang pinakinggan. Ito ay tiyak na magdadala sa kaguluhan at kapahamakan. Ito ay kabaliktaran ng sa lupa na siyang simbolo ng kaharian na pinaghaharian dapat ng ating Panginoong Diyos. It is unstable, matatag at hindi makikilos na paghahari, sapagkat ang ating Panginoon hindi pa bago-bago at ang ating Panginoon ay kapag ka sinabi niyang ito ang mangyayari, ay yan talaga ang mangyayari at pawang kabutihan para sa bawat isa sa atin ang lahat ng kanyang sinasabi, palibhasa ang ating pong Diyos ay Diyos ng pag-ibig. Kaya rito po ay itinuturo sa atin na napakahalaga na ating ipangaral ang Ebanghelyo sapagkat ang ating tanging pag-asa para sa tunay na kapayapaan, tunay na pag-ibig, tunay na pagmamahal at pagmamalasakit sa sangkatauhan ay ang paghahari ng Diyos. Kaya mahalaga po ipangaral ang Ebanghelyo. Tingnan po natin dyan sa Roma 3:10 hanggang 19.
Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Walang nakatatalastas, walang humahanap sa Diyos. Silang lahat ay nagsilihis, magkakasamang nawala ng kasaysayan. Walang gumagawa ng mabuti, wala, wala kahit isa. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas, nagsisigamit ng daya sa pamamagitan ng kanilang mga dila.
Ang kamandag ng mga ulupong ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. Ang kanilang bibig ay puno ng pananumpa at ng kapaitan. Ang kanilang mga paa ay matulin sa pagbubugo ng dugo. Kagibaan at kahirapan ang nasa kanilang mga daan, at ang daan ng kapayapaan ay hindi nila nakilala. Walang pagkatakot sa Diyos sa harap ng kanilang mga mata. Ngayon ay nalalaman natin na ang anumang sinasabi ng kautusan, yaon ay sinasabi sa nangasa ilalim ng kautusan upang matikom ang bawat bibig, at ang buong sanglibutan ay mapasailalim ng hatol ng Diyos.
So, maliwanag po, wala, wala, wala kahit isa na matuwid. Kaya napakahalaga yung kautusan ng Diyos na ito ang gagamitin upang hatulan ang buong sanlibutan, sapagkat marapat lang na makita natin, makilala natin na sa sanlibutan ito wala talaga tayong pag-asa malibang ang Diyos ang mag-intervene. Hindi maaari na tayo'y umasa sa sino mang pinakamabuting tao na ating iniisip, sapagkat sinabi ng Panginoon, walang ibang mabuti kung hindi ang Diyos. Sapagkat tanging Diyos lamang ang pag-ibig. At siya ang full manifestation ng pag-ibig na yan. Yung kanyang mga nilikha ay ng mga hindi nagkasala ay puspos din ang pag-ibig. Subalit walang makakatulad sa pag-ibig ng Diyos.
At ngayon po sa ating pang-apat na katanungan, ano ba ang kinakatawanan ng tubig sa propesiya?
Ayan. Tingnan natin diyan sa Apokalipsis 12, 15 at 16.
At ang ahas ay nagbuga sa kanyang bibig sa likuran ng babae ng tubig na gaya ng isang ilog upang maipatangay siya sa agos. At tinulungan ng lupa ang babae at ibinuka ang kanyang bibig at nilamon ng ilog na ibinuka ng dragon sa kanyang bibig.
Tingnan pa natin sa 13, 1, pagkatapos 11.
At siya ay tumayo sa buhanginan ng dagat at nakita ko ang isang hayop na umaahon sa dagat na may 10 sungay at 7 ulo, at sa kanilang mga sungay ay may 10 diadema at sa kanilang mga ulo ay mga pangalan ng kapusungan. At nakita ko ang ibang hayop na umaahon sa lupa at may 2 sungay na katulad ng isa sa isang kordero, at siya ay nagsasalitang gaya ng dragon.
So dito po ay ipinapakita na ang paglabas ng mga kapangyarihan o human power, human reign na nais na magkontrol sa ating sanlibutan. So ito pong mga tubig na ito ay nangangahulugan ng Unstable na kinalalagyan. Kung papaanong ang tubig ay hindi ka maaaring tumayo ron, ganon ang pamamahala ng tao. Kung tayo ay aasa, tiyak lulubog at lulubog tayo kung papanong tayo ay lulubog sa tubig. Ganun po ang pamamahala ng tao. Hindi po yan na aangat na aangat, kundi yan ay pabagsak na pabagsak, palubog na palubog, sapagkat ganyan ang paghahari malibang ang Diyos ang maghari, na siya namang sinisimboluhan ng tuyong lupa na kung saan ay sinasabing naandun ang pundasyon na matibay, hindi guguho, hindi babagsak sapagkat matibay. So dito po pinag-uusapan yung pamamahala ng sangkatauhan na siyang inibig ng tao magmula pa nung tuksohin ni Satanas sa Eva doon sa halamanan ng Eden. Human reign, human authority, kinakailangan siya ang masunod, siya ang mamahala. At makita po natin na hanggang sa ngayon, pasama ng pasama ang ating sanlibutan sapagkat ang gustong masunod ay kung ano ang gusto nung namamahala. Ano po? Yung mga namumuno. At alam naman natin na sinabi nga na wala, wala kahit isa na matuwid. Wala kahit isa na humahanap sa Diyos. Ang lahat ng yan, ang hinahanap yung kanilang sarili. Kung paano silang makikinabang, kung paano silang magkukontrol ng ibang tao, kung paano hanggat maaari maging kanila ang lahat ng mga bagay.
Okay, at tayo po ngayon ay nasa panghuling katanungan na, number 5. Paano naman inilalarawan ang gawaing dapat gampanan ng bayan ng Diyos?
Ayan, tingnan po natin sa Apokalipsis 10, 1 hanggang 10.
At nakita ko ang ibang malakas na anghel na nanaog na mula sa langit, na nabibihisan ng isang alapaap at ang bahaghari ay nasa kanyang ulo, at ang kanyang mukha ay gaya ng araw at ang kanyang mga paa ay gaya ng mga haliging apoy. At may isang maliit na aklat na bukas sa kanyang kamay, at itinutungtong ang kanyang kanang paa sa dagat at ang kanyang kaliwa ay sa lupa. At sumigaw ng malakas na tinig na gaya ng leon na umuungal, at pagkasigaw niya ay ang pitong kulog na umugong. At pagkaugong ng pitong kulog ay isusulat ko sana. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, tatakan mo ang mga bagay na sinalita ng pitong kulog at huwag mong isulat. At ang anghel na aking nakita ay nakatayo sa ibabaw ng dagat at sa ibabaw ng lupa ay itinaas ang kanyang kanang kamay sa langit. At ipinanumpa yaong nabubuhay magpakailan-kailanman, na lumalang ng langit at ng mga bagay na naroon at ng lupa at ng mga bagay na naririto at ng dagat at ng mga bagay na naririto na hindi na magluluwat ang panahon.
Kundi sa mga araw ng tinig ng ikapitong anghel, kundi sa mga araw ng tinig ng ikapitong anghel, pagka malapit nang siya'y umihip, kung magkagayo'y ganap na ang hiwaga ng Diyos ayon sa mabubuting balita na kanyang isinaysay sa kanyang mga alipin ng mga propeta. At ang tinig na aking narinig na mula sa langit ay muling nagsalita sa akin at nagsabi, "Humayo ka, kunin mo ang aklat na bukas na nasa kamay ng anghel na nakatayo sa ibabaw ng dagat at sa ibabaw ng lupa." At ako'y naparoon sa anghel na nagsasabi ako sa kanya na, ibigay sa akin ang maliit na aklat, at kanyang sinabi sa akin, kunin mo ito, at ito'y kanin mo at papapaitin ang iyong tiyan, datapwat sa iyong bibig ay magiging matamis na gaya ng pulot. At kinuha ko ang maliit na aklat sa kamay ng anghel at aking kinain, at sa aking bibig ay matamis na gaya ng pulot, at nang aking makain ay pumait ang aking tiyan.
So mga minamahal, dito po ay inilalarawan ang bayan ng Diyos na may mahalagang misyon. Yan po ay ipangaral ang salita ng Diyos sa lahat ng katauhan. Kaya yung mga tubig, yung isang paa nakatungtong sa tubig at yung isang paa ay nakatungtong sa lupa, nagpapahayag na ang salita at pabalita ng Panginoon marapat na ipaabot sa lahat ng dako, saan mang lugar. At ibalita yung mabuting balita na napakatamis sa bibig, datapwat mapait sa tiyan. Alam po ninyo, ang ating pong pangangaral ay hindi magiging madali, sapagkat ang kaaway ay hindi papayag na tayo ay magtagumpay. Kaya bagamat magandang balita, bagamat matamis itong sabihin, darating at darating ang panahon na mararamdaman mo ang pait ng iyong dalang pabalita na ito, sapagkat ito ay tatanggihan at lalabanan ng marami. Datapwat napakahalaga sapagkat kinakailangan na ang tao ay makaunawa, makakilala upang malaman kung sino talaga ang kanilang papaghahariin sa kanilang buhay, ang kanilang sarili o ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Diyos na mabuti. So ito po ay dapat na ipangaral. At pakatatandaan po natin, ang layunin ng ating pangangaral ay may susummarize natin sa tatlong letra, PPH. People preparing for heaven at preparing people for heaven.
At kagaya ng nabanggit ko na nung una, preparing people for hell. Sapagkat ang Diyos ay maghukom at ang sino mang sumampalataya, mabautismuhan at sumunod sa kanyang kautusan, maliligtas. Datapwat ang hindi nanampalataya ay parurusahan, sapagkat kinakailangang tapusin ng Diyos ang kasamaan sa sanglibutan ito. Subalit bago niyan tapusin, kinakailangan maging maliwanag na maliwanag sa sangkatauhan na ang Diyos ay pag-ibig, na ang Diyos ay nagnanais na maghari sa atin ng may pagmamahal upang tayo magkaroon ng kapayapaan, tunay na tagumpay sa ating mga buhay. Datapwat kung pipiliin ng tao ang masunod yung kanya sarili at matapos ng ating probisyon, matapos na ang pangangaral na naipahayag ng maliwanag at malakas na tinig ang pabalita, datapwat tinanggihan, ang Diyos ay magkakaroon na ngayon ng karapatan, tapusin na ang lahat ng kahirapan upang maranasan naman nung sa kanya'y nanampalataya ang tunay na tamis na hindi lamang sa bibig, kung hindi sa buong katawan ng kabutihan, pag-ibig ng ating Diyos. Kaya sabi ni David, come and taste, for the Lord is good. Doon natin matitikman ang kabutihan ng Diyos kapag ka dumating na ang oras ng paghukom.
At yan po natatapos ang ating talakayan, mga minamahal, at narito po ang summary ng ating mga pinag-usapan ngayon. Number 1, ang ibig ng Diyos, pahintulutan siyang maghari sa buhay ng tao sapagkat siya lamang ang mabuti, wala nang iba. Number 2, sa aklat ni Daniel, maliwanag na inihayag na habang ang tao ay namumuno, ito ay patuloy sa pagbagsak. Number 3, tanging ang ebanghelyo lamang ang tatapos sa lahat ng kasamaang ating nararanasan at patuloy pang mararanasan. Number 4, habang ang tao ay namumuno, walang makakakamit ng kapanatagan, pagkat ang Diyos lamang ang matuwid. Number 5, tungkulin ng bawat Kristiyano na ipahayag ang ebanghelyo, gaano man ito kapait, sapagkat ibig ng Diyos, kung maaari, lahat ay maligtas.
So mga minamahal, sana po muli makatulong kami sa inyong pag-aaral ng salita ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Ama po namin banal, muli po kami lumalapit sa iyo ng papasalamat, nagpupuri sa iyong patuloy na pamatnubay, pag-iingat, patuloy na pagkakaloob sa amin ng pagkakataon upang makapaglingkod. Salamat po sa mga kapatid na ito na patuloy na sumusubaybay, patuloy na nagbabahagi ng mga katotohanan itong aming pinag-aaralan. Patuloy mo po naman silang pagpalain at ang kanilang buong sambahayan, kasama po ang kanilang buong iglesia. Ito po ang aming samot hiling sa ngalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon sumaating sama-sama. God bless po.